Pahirapan ngayon ang pampublikong transportasyon sa Tokyo sa Japan at sa iba pang prefectures kasunod ng pagbagsak ng nyebe. Ayon kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, ito ang unang pagkakataon mula noong Pebrero 2022 na umabot sa 1 sentimetro ang kapal ng snow sa gitnang bahagi ng Tokyo. Ito rin anya ang unang pagkakataon sa loob ng isang taon na naglabas ng heavy snow warning ang Japan Meteorological Agency sa 23 mga wards sa kapital ng Japan. Halos 40 na mga katao naman ang dinala sa mga ospital. Nagdulot din ng blackout ang snow sa higit na 14,000 na mga kabayan sa Tokyo at anim na mga prefectures sa Japan. Kanselado naman ang halos 100 mga flights ng Nippon Airways at Japan Airlines sa Haneda Airport kung saan higit sa 11,000 na mga pasahero ang apektado. Sinuspende rin umano ang ilang mga biyahe ng mga train at itinigil rin ang operasyon ng mga expressways sa Tokyo. Pinayuhan rin umano ng Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism ang mga drivers na maglagay ng winter tire sa mga sasakyan o magdala ng snow chains.
Ibinaba ng Japan Meteorological Agency ang heavy warning. Makapal pa rin ang mga piles ng snow sa mga daan, kung kaya't yung bus dito ay gumagamit ng tire chain. Sa ngayon, medyo may kahirapan pa rin mag-travel ang ating mga kababayan at lalo-lalo na rin yung mga citizens dito na pupunta sa kanilang mga trabaho.
Si Bombo Josel Palma para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!